Hello guys! Ah, magandang tanghali po. Good afternoon. Ayan, good morning doon sa mga taga-ibang bansa. So, mag-update lang po tayo ng small sari-sari store ni Inday Melai Vlogs. Ayan, kararating lang po namin ng mister ko. Galing kaming namili ng mga aming paninda. Ayan. Nandito po ako ngayon sa kusina kasi katatapos ko lang maghugas. Ayan. So, maliwanag kasi nag, yung ilaw namin sa C R nagre-reflect. Ayan, ayan po. Ilaw namin sa C R. <sighs> Nagre-reflect. So, ayan guys. Ah, magche-check po ako ngayon ng paninda, yung aming pinamili. Che-check ko po yung resibo. Ah, katatapos ko lang magsalansan ng mga soft drinks. Ayan. Ayan po. Ito po, ito po yung aking mga, mga drinks. Ayan. Oh, ang gulo, hindi ko pa na masyadong naayos guys yung ano, yung aking mga drinks. Ayan. Kasi ang liit po ng space namin. So ngayon, ayan, ito yung mga paninda ko guys. O, kalbo na yung dito, kaya po namili kami na ni Mister Kalbo na po yung sa, dito sa bintana, yung mga chicheria ko. Kaya, ayan. Dadagdagan natin ng paninda. So, ayan guys. Ito yung mga pinamili namin. Mister, ayan. Ito po. Oh. Ayan, ayan. May tubig, may ano. Tsaka ito rin po, hindi ko pa na. So, bali, tawag nito, ayan. Medyo maano guys. Ayan. Galing po kami ng grocery. Tatapos ko lang din manalans, magsalansan ng mga soft drinks. Sa, ito guys, tutur ko kayo guys. Ayan. Ito po yung laman ng ref. Ayan. Pinakamabili ko ngayon guys, soft drinks. Ayan, yung mga sesto ko. Kasi nga sa init ng panahon. At saka, ito po yung pinakamabili sa akin ngayon, yung Delights. Ayan, ayan. Oh. So, pag namimili po ako niyan, dalawang bundle, isang bundle. So, ayan yung yelo ko, kagagawa lang. Dalawang beses po ako gumawa ng yelo sa isang araw. Napakabili po ng yelo guys. Ayan. So, ayan. Nakasalansan na po yung mga Red Horse dyan. Ayan. Ayan, tsaka mga soft drinks. Ayan. Kung ano po yung pinakamabili sa akin guys, yun yung, yun yung pinakabibili ko. Pinakamarami kong binibili. Ayan guys, magche-check ako ng paninda. Ayan. Siguro mamaya na ako mag, mag, maglinis ng C R kasi linisin na rin naman po yung C R namin. Ayan. Medyo madumi na. Medyo madumi na po yung C R. Kaya maglinis-linis na ang inday ninyo. Ayan.
Linis-linis na si Inday. Daming sampay. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Continuous. Magche-check po tayo ng ating mga pinamili. So, ayan. Namili po kami ni Mister. Siya po yung nagdala ng aking mga paninda. Ayan. Ito po, namili po kami. Ayan. Oh. Mabili po yung mga drinks namin ngayon kasi sobrang init ang panahon. So, ayan. So, magche-check po tayo ng mga pinamili namin. Ayan po. Oh. Haba ng listahan. Kay Gallego po kami namili. Kasi mas mura-mura ng konti. Kahit piso lang yung ano, piso yung difference, malaking bagay po sa small sari-sari store yung piso, guys. Ayan. Kung negosyante ka, alam mo yun, napakahalaga ng piso. Kasi po, ang kinikita ko dito sa small sari-sari store, hindi naman po kalakihan. Barya-barya lang po. So, tiyaga-tiyaga lang talaga po tayo maghanap buhay, di ba? So, ayan. May kasamang ano. Ay, unahin ko yung ano, mga candies. Every time po na, every time po na namimili kami, kami ni Mister ng paninda, lagi ko pong chinecheck yung prices, mga prices ng items kasi po, nagtataas po yung ibang items. So, uh, nag-a-adjust din po ako kapag nagtataas sila. Yan. Kahit piso, nag-a-adjust po ako. Kasi malulugi po tayo kung hindi tayo mag-adjust, guys. Kunti lang naman ang ating kinikita dito sa ating small sari-sari store. Talagang tiyaga-tiyaga lang po tayo. Ayan. Sana tayo dito. Ayan. Iyan po muna natin kasi ito. So, ayan guys, ilalabas ko muna lang yung pinamili namin ni Mister para ma-check ko ng maayos. Kasi kung halimbawa, kailangan po talaga natin mag-check ng ating mga pinamili kasi kapag may kulang, uh, pwede tayong bumalik doon sa grocery, guys. Kasi okay naman na ako doon sa pinamimilihan ko. So, kilala na po ako. Kaya, pag may kulang, balik ako, balik ako agad doon. Then, binibigay naman nila yung kulang. Yes, doon po kay Gallego at saka kay Farago. Doon po yung mga, nabili po yung mga chicheria ko, guys. Ayan, nabili po.
Mga tama?
Ha?
Shop mo.
Ano yon? Shopee? So, ayan. Yan guys, may dumating naman na Shopee. Paninda ko rin yan guys, na mga ino-order ko sa Shopee. <laughs> Andiyan na po, tinatawag po ako. Ngayon lang kararating lang ng Shopee. Parcel na naman. Ito oh, sampo. Binawas mo na daw? Hindi pa? Ha? Ah. Ay, dagdagan mo lang. Ah, okay, thank you. So, ito na, okay na. Where's my wallet here?
One. So, ayan guys. <laughs> Dumating po yung aking another paninda from Shopee. Yan. Guys, tip ko sa inyo, pag namili po kayo ng, ng mga paninda sa Shopee, doon po kayo pumunta sa mga live kasi legit po yun. Huwag po kayong pumunta sa hindi mga live kasi meron pong hindi legit. So, kaya pumunta po kayo sa live. Ayan. <laughs> So, yung mga ano po, yung mga, <laughs> ayan, yung mga ganito pong twenty coins, iniipon ko yan guys. Nag-iipon din tayo ng paunti-unti. Yan. Jay. Dito sa baba. Yan, continuous po sa ating pag, sa ating pag-check guys. Ayan. Ayan, dito po tayo ulit. Mabili po yung aking mga chicheria guys. Ayan. Ayan, madami po ako pinamili ng chicheria. Ayan. Doon po sa Shopee, namimili po ako ng mga paninda ko doon. Ayan. Kapag meron pong mga sale doon sa aking suki, kumukuha po ako doon. Sa live lang po, sa live kasi mas maigi po sa live. Yan. Tinulungan po ako ng mister ko kanina mamili. So, i-check po natin guys. So, marami, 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 marami tayong i-check guys. Ito rin po guys, pinakamabili sa akin. Oh. Ayan. Mga kasari, ayan, mga kasari ko. Mabili sa akin yung honey, ayan oh. Oh, honey, baka naman. Dati po ang bintahan ko ng honey ay two pesos lang. Tapos hanggang nag three pesos ang isa. Tapos ngayon po, kasi tumaas po, four pesos naman po ang isa ngayon. So kahit po tumaas siya, uh, mabili pa rin siya. So wala po akong magagawa kung tumaas yung ano, kasi hindi naman po ako yung factory nito. Every time, yun na nga, sabi ko, every time na, every time doon sa aking pinamimilihan, pag nagtaas yung price, nag-adjust sila. So mag need ko rin po mag-adjust para hindi tayo malugi. Diba? Negosyante ba? <laughs> Kailangan po marunong tayo sa ating paghahanap buhay. At syempre po, meron din po akong extra income, guys. No? Hindi po ako yung babaeng bahay lang, guys. Ha? Hindi po ako yung babaeng bahay. Madiskarte din po ako sa buhay. Kailangan din natin ng diskarte kahit tayo mga babae lang, guys, ha? Mm. Kasi mahalaga po, kahit tayo mga babae, eh, marunong din tayo sa buhay. Ayan. Bukod sa aking pagtitinda ng sari-sari store, guys, meron din po akong extra income uh, sa D X N, guys. Ayan, sa D X N. Uh, mabili din po yung, mabili din po yung mga D X N coffee ko, guys. Ayan. Mabili siya. Ito po, ipapakita ko sa inyo yung aking kape. Kailang ano na ba minutes? <laughs> Guys, ipapakita ko sa inyo yung aking kape. Uh, yung, yung D X N coffee kahapon, pagdating ng mister ko, namili rin kami ng D X N coffee, magkasama kami.
Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ito po, oh, ayan, ito. D X N Coffee guys. Ayan, oh. Ah, ito po, itong D X N Coffee, hindi pa kami mag-asawa ni Mister, nagaganito na po ako. Ganito na yung hanap buhay ko. Ayan. So marami lang po, maraming extra income si Inday, marami lang pinagkakarakitan, no? Ayan. Imbis na mag ano dyan, imbis na magtawag nito, ah, maghanap buhay na lang na maayos. Ayan. Diba? Oh. Tulungan si Mister. Wag lang, wag lang umasa kay Mister. Tumulong din sa paghahanap buhay tayong mga babae. Oh. Kahit po ang mga anak ko may mga trabaho na kasi may anak po, may mga anak po ako. Pero yung dalawa kong anak, may pamilya na. So, hindi po ako maasa doon kasi may mga pamilya na. Kahit naman sa aking binata na anak, hindi, hindi ako ano, yan. Para sila po din ay makaipon din sa kanilang, para sa future nila guys. Hindi po ako palaasa sa aking mga anak. Habang may lakas pa, sige, hanap buhay ang nanay. Diba? Mm. Wag dyan lang yung, ano, yung tawag nito. Ah, <laughs> basta yun na yun guys. Kaya kung sino po yung gustong mag-D X N dyan, magkaroon ng extra income. Ayan. Kasi ito po, herbal coffee to guys. Pwede po ito sa, sa may mga sakit, kahit sa walang sakit, pwede po yung uminom. Ayan. Kasi herbal coffee po ito. Ito po yung ginagamit namin ni Mister at ng buong family ko. Ito po yung aming kape. Ayan. Kahit po ako ay nagtitinda ng ibang brand ng kape, ayan, nakita nyo sa taas po, oh, marami akong kape dyan. Ito po talaga ang ginagamit namin. Kasi po, herbal coffee po ito guys. Ayan. Nagbibigay po sa amin ng energy at saka yung mga, ah, pang ano sa mga toxin. Ang tanggal ng mga toxin guys. Ayan. Oh. Pwede kang, kung gusto mong, ah, lumiit yung ano mo, yung fats mo, yung bilbil mo, pwede rin po dito. May sistema lang guys kung paano magpaliit ng bilbil sa pamamagitan ng ating D X N Coffee. Kung gusto nyo pong malaman guys, pwede nyo akong i-message dyan, pwede nyo akong i-call para alam nyo kung ano yung pamamaraan ng pag-inom kung gustong pumayat at gustong tumaba. Ayan. Kasi reverse po ang gamit nito. So, ayan guys, mag-check tayo. <laughs> Nagpatalastas eh. Marami pong products ang D X N, hindi lang naman coffee. Meron din po tayong mga, ah, capsule, ah, tableta, lahat po yun ay herbal, guys. Herbal. Ayan.
Since two thousand six pa po ako nagde-D X N until now. Yan. D X N user po ako. Malaking bagay po yung nagawa sa akin ng D X N. So ngayon, meron na naman akong rebates sa D X N. Nakailan na yung rebates ko. Ah, ngayon yung rebates ko hindi ko muna kinuha kasi sabi ko sa mister ko, sa susunod naming bili ng D X N Coffee at other products in D X N, dadagdagan na lang po namin yung, ah, aking rebates para pag-uwi namin sa Bohol, meron kaming baon. Ayan. May baon kaming produkto ng D X N. Ayan. So, ito. Continuous na. <laughs> Ang dami kong i-check. Hindi ko alam kung uunahin ko dito. Ayan, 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 ayan. Honey. So, di ba? Sinasabi ko na nga tumaas eh. O, di ba? Dati, dati thirty-four lang. So, ngayon thirty-eight na po ang isa nito. So, four pesos yung tinaas. So, syempre, pag ganyan, mag-adjust ka rin ng price. Di ba, guys? Adjust-adjust lang tayo. Check siya kasi dalawa na lang siya. Okay siya. Ayan. Tapos, X O Coffee. Where is the X O Coffee? Ayan, guys. Nasaan na yung X O? Isara mo, Jar. Kasi maano, hmm, masilaw. Ano, Diyos ko? Masilaw. Masilaw, guys. Ah! Ayan. Han!
Ah!
Ah, ito na po yung mister ko. <laughs> May dala.
Bakit?
Mag-ayos ka, Han.
Ha?
Hindi, nagre-record lang ako. Ayan. Hindi, hindi yan live. No?
Ano?
Hindi nga live.
Anong gagawin niya?
Sabi mo, hello guys. <laughs> Bit-bit mo yung Red Horse.
Hello guys!
<laughs> Ay, mister ko.
Ito, makabili ako ng Red Horse, oh.
Oh. Oh, di ba?
Ah.
Yung mister ko, paninda namin, bibilin din niya. <laughs> Oh, di ba? Negosyo eh, no?
Ah.
Negosyante lang eh. <laughs> Ganyan ang asawa ko. Oh.
Bili ako dalawa.
<laughs> Binibili yung paninda namin, yeah.
Magkano isa niyan?
Ano na yan, mahal? one hundred twenty-five na ang isa.
one hundred twenty-five, oh.
Mm-mm.
Galing sa kaha yan.
<laughs> Wala, wala.
Yung fifty lang, yung two hundred, bili, ano yun, bayad yun. Aray.
Naglagay ako dyan ng ano eh. Yung
Sakto-sakto pagbalik ko, yung tsinelas, suot ko, lahat.
sino? <laughs> Ang init. Nag-ano kasi wala akong pang, pang-upload eh. Sabi ko update ako. <laughs> Ga-update lang ako.
Sugal kayo.
Mm-mm.
Oh, ayan na. Guys, ito na.
Ito na guys, oh. one twenty-five yung fifty na sa kaha kinuha ko. <laughs> Naburaot na fifty.
Oh, doon yun sa kapatid niya, guys.
Uy, saan chinilas dito?
Yan. Maghanap ka na lang dyan, ma. Andun ba yung tsinelas, oh? Sa ano?
Sa?
Doon. Sa, sa pintuan. Pupunta po yan doon sa kapatid niya. Ma- kapitbahay lang namin. Nag-happy-happy sila. Anong nilalaro niyo?
Sa, ano? Pusoy?
Ah, pusoy. Ay, init. Tara ko doon. Ayun. Ayun si Mister. Andun sa kapatid niya makikipag-inuman. Nakatatlong Red Horse na sila. Pero alam niyo po yung mister ko, binibili niya. <laughs> Hinimgayan mo, binibili niya yung paninda rin namin. Siyempre, negosyo lang po, di ba? Unti-unti ko nang na-check yung mga, mga napamili ko. Ayan, oh. Yan po, ang kalat. <laughs> Ang kalat, ang kalat. So, ayan. Oh. Ayan guys, ayan po yung aking update sa aking small sari-sari store. So, huwag niyo pong kalimutan, paki-follow naman po at paki-share. Ayan. So, meron din po akong YouTube channel. Yung aking YouTube channel po ay monetize na. Uh, pag naligaw po ko sa, kayo sa aking YouTube channel, Melai Divina Vlogs po. Yun. Melai Divina Vlogs, yung aking pong YouTube channel, monetize na po siya. Pag naligaw po kayo dun sa aking channel, uh, huwag niyo na pong i-skip yung ads. <laughs> Para kahit paano may income naman. <laughs> So, ayan guys. Thank you for watching. Please follow Inday Melai and Melai Divina Vlogs. Ayan. Thank you for watching guys. Have a great day and ingat po ang lahat kasi napakainit po ng panahon ngayon. Sobra. So, inom po tayo ng maraming water. Ayan, para hindi po tayo ma-dehydrate. So, bye-bye. Thank you for watching.